Ito na po ma'am yung ano mo, yung parcel mo. Grabe naman kayo ma'am maka-order ha. Ang dami-daming orderin. Ito pa pwede nga orderin mo. Mayroon pang nyug. Tapos ay labong. Ah, grabe ka. Maka-order ma'am. Pinahirapan mo ako ng pagkuha nito ay.
Kuya, patingin nga ako kung tama yan.
Ay. Hello ma'am. Andito na po yung parcel mo. Asan po kayo?
O kuya, at nakatagal naman yan, muntik ko na i-cancel. Nasaan ka na baga? Sige kuya, malabas na ako. Ayun.
Ito na po ma'am yung ano mo, yung parcel mo. Grabe naman kayo ma'am maka-order ha. Ang dami-daming orderin. Ito pa pwede nga orderin mo. Mayroon pang nyug. Tapos ay labong. Ah, grabe ka. Maka-order ma'am. Pinahirapan mo ako ng pagkuha nito ay.
Kuya, patingin nga ako kung tama yan.
Oh, ito. Check po ninyo muna.
Nilinisan mo na rin kuya, no? Ay, ano.
Ay, kakahiya po sa inyo. Talagang nilisan ko na ito.
Ayan, ang galing na rin delivery rider. Ay, oh, nagalinis pa ng...
Oo.
Ay, lutuin ko na lang. Napakagaling naman talaga ni kuya. Good job.
Sabi ko maka-order ma'am. Talaga parusa. Napakalayo pa ng bahay mo. Ay, logi-logi ako sa gasolina nito ay.
Ah, ah.
Oh.
Ulam ko yan ngayon, kuya. Kaya ako yung order. Kala ko nga ay.
Order ah. O, ito ma'am oh. Pacheck po nito, pacheck. Kung tama. O, apat na buo nyog.
Ay, oo nga naman. Ay, ang galing talaga. O, tamang-tama yung order ko. O. Aba, ay aking al- alutuin na lang ito. Ready to eat na ito. Ang galing. Hala.
Smile po, smile para po sa picture
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ng aking client mga idol.
Ay, kuya, magkano yung parcel ko?
one thousand seven lang po ma'am. Kaya layo-layo na naman po na pinaggalingan yan. Talagang ako'y pinahirapan ng pagkuha niyang parcel mo. Dami-dami ng order na eh. Yan pang in-order mo. Talaga ikaw ay parusa ma'am. Eh, eh. Kailangan ka. Akin na po yung bayad. At ako po'y malakad na.
Okay, kuya. Salamat.
Sa susunod po ay huwag ka na ma-order ng ganyan ha. Talagang parusa. Ah, logi-logi ako sa gasolina ito. Napakalayo ng bahay mo eh. Eh, grabe ka.